Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Kumusta? Sana ay nasa maayos na kalagayan saan man naruroon. Welcome po sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Ngayong araw ay ibabahagi namin ang pagbibigay ng bitamina na iron sa aming inahin. Nasa 97 days na po ang kanyang pinagbubuntis at pangwalong parity, at ito ang episode natin ngayon. Bibigyan namin ng 7 ml na iron vitamins ang alaga at ito ang gagamitin namin ang Dextran, may ibang brands din po ang mabisa basta ay iron. Madalas po ay binibigay namin ito pagkalampas ng 80 days at uulitin sa ika-107 days. Ngayon na po namin naibigay ang unang dose dahil wala po kami sa nakaraang linggo. Mahalaga po ito bago manganak ang mama pig para makakuha din ang mga biik sa loob ng nasabing bitamina. Iniiwasan natin na magkaroon ng iron deficiency ang alaga lalo na sa mga panahong ito na nagbubuntis ang mama pig, at katulad ng nabanggit ay nakakakuha din ang mga piglets ng naturang bitamina habang nasa loob pa. Isang linggo bago ang due date ay bibigyan namin uli nito para sa paghahanda sa panganganak upang may pabaon siya na bitamina at magkaroon ng lakas sa araw ng panganganak. Stressful po sa mama pig ang paglabor at panganganak kaya mas kailangan nila ang karagdagang bitamina. Nagagalit po ang aming alaga sa injection kahit hawakan lang sa may leeg ay parang magwawala, kaya itinurok na agad habang busy siya sa pagkain. Ang mahalaga ay mabigay namin ang gamot. Na-stress yata siya sa injection, lalayo na kami o hahayaan na muna namin para mawala ang takot, baka isip ay mag-inject uli kami kung lalapitan siya. Ito na po ang mga development sa kanyang katawan, ang paglaki ng tiyan at development sa kanyang mga panggatasan. Minsan kapag naabutan na nakahiga ay kinakapa namin ang tiyan at malakas na ang galawan sa loob, tanda na buhay ang mga biik sa loob. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa aking munting ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.